Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, hatid namin sa iyo ang isang makapangyarihan at nakakaantig na panalangin na nakatuon sa Aba Ginoong Maria, ang Ina ng Diyos at ang ating makalangit na Ina. Ihanda ang iyong puso para sa isang sandali ng pananampalataya at debosyon na maaaring baguhin ang iyong buhay. Inaanyayahan ko kayong samahan kami sa prayer chain na ito. Hindi lang para magtanong, kundi pasalamatan at palakasin ang iyong koneksyon kay Maria Kabanal-Banalan. Ibahagi ang iyong mga kahilingan sa mga komento, i-like ang video na ito upang mas maraming tao ang maabot ng mensaheng ito ng pananampalataya, at mag-subscribe sa channel upang sundin ang mga pang-araw-araw na panalangin na nagpapataas ng kaluluwa at nagpapabago sa puso. Huwag kalimutang ibahagi ang panalangin ito sa iyong mga kaibigan, pamilya at lahat ng nangangailangan ng espiritual na kaaliwan. Sama-sama, maipalaganap natin ang liwanag ni Maria at maaantig ang mga puso sa buong mundo. Magsisimula na ba tayo? Buksan ang iyong puso at manalangin kasama namin ng buong pananampalataya. Kabanal-banalang Birheng Maria, puspos ng biyaya, Ina ng Diyos at aming makalangit na Ina, ngayon inilalagay namin ang aming sarili sa iyong presensya, puno ng pananampalataya, upang sumigaw para sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Taglay ang mapagpakumbabang puso at may pag-asa, inuulit namin ng may debosyon ang panalanging lumilipas sa mga siglo at nagbabago ng buhay. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. O, mahal na Maria, Reyna ng Langit, salubungin ang aming daing. Naniniwala kami sa kapangyarihan ng panalangin ito na naglalapit sa atin sa kanyang anak, si Jesu Cristo. Sa bawat salita, inilalagay namin ang aming mga pasakit, aming kagalakan, aming mga kahilingan at pasasalamat. Ulitin namin muli ng may sigasig. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. Ina ng awa, mamagitan ka para sa amin, upang kami ay magkaroon ng hindi matitinag na pananampalataya sa mahihirap na panahon. Tinutulungan tayo nitong magtiwala sa kalooban ng Diyos at makita ang kanyang mga pagpapala sa ating buhay, kahit na sa mga paghihirap. Kung paanong ibinalita ng anghel ang himala sa kanyang buhay, naway masaksihan din natin ang mga himala sa ating mga kwento. Sa makatuwid, inuulit namin ng may pagmamahal at debosyon. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. Maria, Ina ng Pag-asa, salamat sa pag-aalaga sa amin, sa pakikinig sa aming mga pagsusumamo, sa pag-akay sa amin patungo kay Jesus. Naway hindi kami magkulang sa iyong proteksyon at pagmamahal ng iyong ina. Turuan kaming manalangin ng may pananampalataya, sumigaw ng may pagtitiwala at magpasalamat mula sa puso sa lahat ng mayroon na kami at sa lahat ng darating. O, kabanal-banalang ina, na nagtatakip sa amin ng kanyang balabal ng pagmamahal at habag, itinataas namin ang aming mga tinig sa panalangin, tiyak na ang bawat salita ay umabot sa iyong pusong ina. Turuan mo kami, Maria, na magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap, pahalagahan ang maliliit na himala sa pang-araw-araw na buhay at kilalanin ang kamay ng Diyos sa bawat detalye ng aming buhay. Lady of Peace, turuan mo kaming patahimikin ang aming kaluluwa upang marinig ang banal na kalooban. Maraming beses, masyado tayong nahuhuli sa mga alalahanin ng mundong ito kaya nakakalimutan nating magtiwala ng lubos sa Diyos. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, tulungan mo kaming buksan ang aming mga puso sa kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Nang may pagpapakumbaba, inuulit namin. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. Ina ng awa, mamagitan ka para sa amin, upang kami ay magkaroon ng hindi matitinag na pananampalataya sa mahihirap na panahon. Tinutulungan tayo nitong magtiwala sa kalooban ng Diyos at makita ang kanyang mga pagpapala sa ating buhay, kahit na sa mga paghihirap. Kung paanong ibinalita ng anghel ang himala sa kanyang buhay, naway masaksihan din natin ang mga himala sa ating mga kwento. Sa makatuwid, inuulit namin ng may pagmamahal at debosyon. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. Maria, Ina ng Pag-asa, salamat sa pag-aalaga sa amin, sa pakikinig sa aming mga pagsusumamo, sa pag-akay sa amin patungo kay Jesus. Naway hindi kami magkulang sa iyong proteksyon at pagmamahal ng iyong ina. Turuan kaming manalangin ng may pananampalataya, sumigaw ng may pagtitiwala at magpasalamat mula sa puso sa lahat ng mayroon na kami at sa lahat ng darating. O, kabanal-banalang ina, na nagtatakip sa amin ng kanyang balabal ng pagmamahal at habag, itinataas namin ang aming mga tinig sa panalangin, tiyak na ang bawat salita ay umabot sa iyong pusong ina. Turuan mo kami, Maria, na magpasalamat sa lahat ng biyayang natanggap, pahalagahan ang maliliit na himala sa pang-araw-araw na buhay at kilalanin ang kamay ng Diyos sa bawat detalye ng aming buhay.
Lady of Peace, turuan mo kaming patahimikin ang aming kaluluwa upang makinig sa banal na kalooban. Maraming beses, masyado tayong nahuhuli sa mga alalahanin ng mundong ito kaya nakakalimutan nating magtiwala ng lubos sa Diyos. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, tulungan mo kaming buksan ang aming mga puso sa kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay. Nang may pagpapakumbaba, inuulit namin. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. Ina ng laging saklolo, tulungan mo kami sa aming mga paghihirap. Kapag ang aming mga landas ay tila hindi tiyak at ang aming mga lakas ay limitado, ikaw ang aming ilaw at aming gabay. Naway, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, magkaroon kami ng lakas upang malampasan ang mga unos ng buhay at katahimikan sa paghihintay sa oras ng Diyos. Ituro mo sa amin ang pagpapakumbaba, Maria, perpektong halimbawa ng pagsunod at pananampalataya. Naway sundin namin ang iyong halimbawa at magsabi ng I sa banal na tawag, tulad ng sinabi mo sa Anghel Gabriel. Tulungan kaming maunawaan na kahit na hindi namin nakikita ang agarang layunin, palaging may perpektong plano ang Diyos para sa amin. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. Banal na Birhen, hipuin ang matigas na puso, pakalmahin ang mga naghihirap na espiritu at magdala ng pagkakasundo kung saan may pagkakahati-hati. Turuan mo kaming maging instrumento ng kapayapaan, pagpapatawad at pagmamahal sa isang mundong nangangailangan ng presensya ng iyong ina. Naway kami, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, ay maging mga salamin ng liwanag ni Kristo. Tulungan kaming magtiwala sa iyong pangangalaga at pamamagitan. Kahit sa mga oras na tila hindi sinasagot ang aming mga panalangin, naway tandaan namin na hindi kami iniiwan ng iyong presensya. Sa pamamagitan ng panalangin ng Aba Ginoong Maria, nakatagpo tayo ng kaaliwan at lakas upang ipagpatuloy ang ating paglalakbay ng may pananampalataya at katapangan. Aba Ginoong Maria, puspos ng biyaya, sumasa iyo ang Panginoon. Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at sa oras ng ating kamatayan. Amen. Salamat, Ina ng Diyos, sa pagiging tagapamagitan namin sa Ama. Salamat sa pagtanggap sa amin bilang iyong mga anak at sa pagsama sa amin sa lahat ng oras. Naway hindi kami magkulang sa iyong proteksyon at pagmamahal.
Sa matinding sigasig, ibinibigay namin sa iyo ang aming buhay, ang aming mga pangarap, ang aming mga pasakit at ang aming kagalakan. Ina ng Santo Rosario, turuan mo kaming magtiyaga sa araw-araw na panalangin. Nawa'y pagnilayan natin, ng may pagmamahal at pagpipitagan, ang mga misteryo ng buhay ni Kristo at ang kanyang pakikibahagi sa plano ng kaligtasan. Nawa'y ang bawat Aba Ginoong Maria ay nagdarasal sa atin na mas mapalapit sa puso ni Jesus. Narating na natin ang katapusan ng napaka-espesyal na panalangin ito, ngunit ang presensya ni Maria ay nananatiling buhay sa ating mga puso. Nawa'y umalingawngaw ang Aba Ginoong Maria sa iyong buhay, na maghahatid ng kapayapaan, pag-asa at pagtitiwala sa pag-ibig ng Diyos. Kung naramdaman mo ang lakas ng panalangin ito, huwag mong itago ito sa iyong sarili. Iwanan ang iyong amen sa mga komento, ibahagi ang iyong mga kahilingan o pasasalamat upang sama-sama tayong manalangin bilang isang malaking pamilya ng pananampalataya. I-like ang video na ito para mas maraming tao ang maabot, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe sa channel para makatanggap ng araw-araw na mensahe ng panalangin at pag-asa. Nawa'y laging sumainyo ang kapayapaan ni Maria, at nawa'y maabot ng kanyang mga pagpapala ang lahat ng iyong minamahal. Magpatuloy sa pananalangin at laging bumalik sa aming channel, kung saan ang iyong pananampalataya ay lalakas araw-araw. Pagpalain ka nawa ng Diyos, at magkita-kita tayo sa susunod.